So dito ang simula sa Kaibiga. Parte ito ng North Caloocan. So, ayan. Nakalimutan kong i-on yung Strava ko. So dito ako kakanan sa may Philbag or kanan dito papuntang Ugong to. Tapos ang labas niyan, yung dulo ng Mindanao Avenue. Ah, dito pa lang matraffic na. Pasok tayo konti. Traffic ah. Ayan, itong part na to, ang dinadaanan Ugong Valenzuela nito. Mga ilang meters lang. Pagkanan, dulo na ng Mindanao Avenue yan. Tapos dire-diretso na dapat. Kung walang traffic. Nandito na ako sa dulo ng Mindanao Avenue. Itong, itong pinakadulo. Papunta tayo yung southbound. Ito ngayon, dire-diretso yan. Ang labas na natin ito, S M North.
Run.
Medyo okay pa rito, maluwag pa. Tignan natin mamaya to pagkalampas natin ng N L E X. Yan, dito sa stoplight na to, pagkanan mo dyan, N L E X na yan. Pero ako, didiretso ko. <laughs> Kasi hindi naman ako pwede sa N L E X eh. So yun, let's go. Ayan o, may konting ahon. Woo! Hiningal ako dun ah. Tatawid tayo ng Quirino Highway. Kaliwa, papuntang Novaliches Bayan. Kanan, papuntang Balintawak. Kaya diretso, papuntang S M North. So gagamitin natin ang bike lane ngayon. Medyo maluwag eh. Approaching Tandang Sora Avenue, siguro mga seven hundred meters. So walang traffic ngayon. Medyo okay. May build up na agad oh. Dito tayo sa bike lane ngayon. Medyo maluwag naman, walang masyadong nagsasakayan tsaka nagbababa ang pasahero. Pero pag rush hour, madalas puno ng pasahero tong bike lane na nandito. So kakailanganin mong lumabas talaga doon sa kaliwa. Ngayon maluwag-luwag pa, so okay lang yan. Dito tayo sa bike lane.
Ayan na. Hindi na gumagalaw yung traffic. Ito, hindi marunong tumingin sa bike lane eh. Sinasakop niya yung parte ng bike lane. Buti na lang, itong mga to, mga mabubuting mamamayan ng Pilipinas, marunong sumunod sa linya na nakatakda para sa bike lane. So, saludo sa inyo, saludo. Approaching Road twenty. Nasita yung isang sasakyan doon. Tama nga naman si Mamang Pulis, bawal pumarada ron. Ayan, good job, Mister Policeman! Tama yan. Ayan, tama yan, bawal talaga dyan. Dito na ako sa Mindanao Avenue. Sa bike lane, may nakabalandrang pick up sa unahan. Alis dyan, labas. Nakago. Tignan natin kung aabutin. Abot. Kaya problema. Mga taxi, ginagawang paradahan yung bike lane. Andito na ako sa dulo ng Mindanao Avenue. Trinoma na yan, stoplight na yan. Doon ako papasok sa kaliwa. Tapos kakanan ulit ako ng Agham, tatagos ng Quezon Avenue. Tingin sa likod, tingin tayo sa kaliwa. May malaking truck na nakakatakot. Pero nakahinto naman siya, so okay lang. Kaya lang umandar na yung nasa unahan niya. Dito tayo sa kaliwa. Next stoplight, papasok na ako dyan. Kakanan ako sa Agham Road. So, ito, pagkanan dito, Quezon Avenue na yan. Wala nang guhit ng bike lane dito. Tatawid tayo ng EDSA. Dito tayo sa lane ng Paquiapo. Ah, nandito ako sa Quezon Avenue. Medyo nakagitna ako ng konti kasi pag nandun ka sa kanan, unang-una likuan yan, ayan no. So iwas na agad ako. Tsaka galing naman ako sa kabila kasi. So, Dito na ako sa Delta, Quezon City. West Avenue corner, Quezon Avenue. Uy, grabe ang traffic ah. Bakit ang sikip? Na problema kapag uh, sobrang traffic na. So lahat ng sasakyan nagkanda gulo-gulo na. Tapos ginagawa pang terminal ng jeep itong part ng underpass na to. Talagang magta-traffic dyan. Ano, mga nag-aantay ng pasahero. Pagdating dito, maluwag naman. So, Araneta Avenue, kakaliwa tayo dyan. O, stop! Antayin natin mag-go, syempre. Andito na ako sa Araneta Avenue. Ah, sa may stoplight na yan, Roosevelt Avenue yan. Kaliwa kasi yung pag tumawid ka ng stoplight, yung kanang bahagi ng Araneta Avenue na yung pagtawid mo, laging basa dun. Ano, yan yung sinasabi kong part na laging basa. Ay, mag-alas kwatro. Andito na ako sa S M Center Point. Ah, halos ng oras din. Mula nung umalis ako dun sa bahay. Tapos diretso tayo dyan. Labas tayo na San Juan. San Juan na yung kasunod niyan. So pagkalampas ng S M Santa Mesa, kakanan tayo dito sa N. Domingo. Tapos sa kaliwang yon sa may arko ng San Juan, kakaliwa tayo doon papuntang San Juan Coliseum. Eto, kakaliwa tayo sa arko na to. Ano, bakit may nakastop? Ah, may ginagawa kasi rito. Hindi kaya bisikleta. Ah, sige, thank you. <laughs> Medyo alanganin yung pinasingit sa akin ate na yun, ah. Gilid lang daw. Build up to kasi stoplight na yun eh. Paglabas sa stoplight na yan, Kalentong na. Pagkaanan, Kalentong. Pero tatawid pa ng Shaw Boulevard. Shaw Boulevard to. Pagtawid dyan, medyo matraffic talaga yan. Palengke yan eh. May palengke ng Kalentong. Si Kuya oh, tamo, nakaharang na sa pedestrian lane. Tapos walang helmet, naka-headset pa. Huwag nating tutularan yung mga ganyan.
four twenty na. Konting kembot na lang to, nasa Makati na ako. Ito, Makati na to. Arko ng Makati. Kakanan tayo dito sa Zapote. Zapote, Makati. One way to. Nan, kakaliwa na tayo dito. Pagkaliwa, kaliwa, tapos isang kanan pa pagdating sa stoplight. Tapos post office na yun. Okay, so pagkanan dito, kanan, post office. Fire station ng Makati. Makati Central Police Station. At tayo ay nasa Ayala na. Yes! Rock and roll! four twenty-nine. Isa't kalahating oras para makarating sa Ayala. So ang gagawin natin, pupwestuhan natin ito dun sa kabilang side. Yan. Paglampas ng R C P C, kakanan na tayo dyan. Kanan tayo dito. Pasok tayo ng Valero. Dire-diretso na to, papunta sa may parking sa likod ng Insular Life.